Good evening, guys. Ayan, grabe, ang lakas talaga ng ulan ngayong gabi, guys. Ayan oh. Tingnan nyo guys, hindi sana ako magbibideo kaso nga lang, ang sobrang lakas ng ulan. Tingnan nyo guys, ang labas. Ah, naririnig nyo guys, ang ulan guys. Kanina pa yung ulan. Almost uh, two hours na din. Ayan, good evening sa inyo. Ayan, shout out sa inyong lahat guys. Hindi pa tayo nakasuklay. Pasensya na kayo sa look ko ngayon. Maraming maraming salamat po pala sa mga taong nagsusuporta sa akin. At tayo ay nasa three thousand. three thousand viewers. Ayan, ang lakas ng ulan guys. Grabe oh. Kanina pa yan, isang oras na. Oras na yung ulan ngayon guys. Ang lakas-lakas ng ulan. Yan. Ingat kayo lagi guys. Mag-ingat kayo sa sobrang lakas. Ingat po.